Yo, what's up mga kateki? And welcome back again sa ating channel. So today's video ay gagawa tayo ng piso wifi ulit. Yan, from Enigma Enterprises. Yan, sila yung may-ari. So papagawa to dahil ang problema is connecting. So tingnan natin sa loob kung ano yung sira. Yan, shout out sa Enigma. Enigma ba yun? Enigma Enterprises. Okay, gawin muna natin to guys. Eh, baka ganito rin yung problema nyo sa piso wifi nyo. Yan. So, pwede makatulong sa inyo to guys. Connecting bago yung ating antenna. Yan, tingnan natin sa loob kung ano yung laman. Buksan na natin yung kanyang likod. So, ito sa likod pala is meron siyang port. Okay, so ito ay extender port. Kumbaga USB port, mga ganun, diba? Pang-extend lang. Pero sa loob niya may wire yan sa papuntang board. Ito switch. Yan, so ito yung laman niya. Meron siyang extra. Ito yung nasira pala yung una. Kasi ito nagtanong na to dati kung saan makakabili, saan ano. So, sabi ko sa Lazada. Ito yung ano, baka umiinit. Ito yung sa PoE kasi guys eh. Baka hindi niya kinaya yung sa antenna o nakidlatan, mga ganyan. Nasunog dito. At least hindi siya sa ano, sa board. Ano. Maganda rin yung ano niya kasi metal. So, dito na tayo. So, ito yung kanyang board and wala siyang customized board na namin. Yung sa ilalim is yun, hulog. <laughs> Andun yung power adapter ng antenna tapos USB ko lang. So, i-switch ko to, titingnan ko kung ano yung sira. Pagka board, iilaw to, board na agad. Yan. So, dali lang, switch ko lang guys. Guys, good to be true. Okay na mo, umiilaw yung board. Ilapit ko lang yung camera natin. Yan, umiilaw siya guys. So yun yung green, importante dyan. Tapos yung dito sa LAN port, pagka nag-booting, magbi-blinking yan. Yun lang naman. Tapos dito sa relay, itong relay niya hindi siya cut off. Pagka hindi umilaw yung cut off niya, ibig sabihin niya yung program na yung sira. Kasi goods yung board niya, umilaw lang. Wala tayong ibang gagalawin dyan, kundi yun lang.
So, dito tayo. Lagyan na pala natin ng internet. <clears throat> Pause na natin. Yan guys, so naka-switch na yung ating ano, lipat ko muna yung camera natin. Ayaw natin mag-connect sa kanyang SSID. So ito yung pangalan niya, Neil. Piso Wifi. <clears throat> Ano ito? Ay, yung problema niya, connecting. Siya na guys, medyo maingay dito sa lugar namin eh. Yeah, connecting guys. So maraming issue yung connecting pagdating sa ano, sa piso wifi. Program, USB to LAN, power, nabibitin. Pero dito wala kasi tayong pagbabasihan ng ano eh, kuryente. Eh, kung tama pa yung binibigay nung power supply natin dito. Yeah, so try ko sa program. So nakaboot na yan. Kung nakaboot na, magko-connect na yan dito sa kanyang kaso connecting lang. Ano, could not get IP address. Okay. I-check ko muna yung kanyang antenna kung goods ito. Advance lang natin. Static muna natin. So, 192.168.10.1.2 pala. Static. Yan, save na natin. So magko-connect tayo dito sa Nel ulit. Naka-static ano na tayo, IP. Yan. Always connect lang natin yan. Only this time. So punta tayo ng browser. So dito tayo sa 192.168. Yan, sa Compass. Kasi Compass yung kanyang antenna eh. Makikita niyo naman sa likod yung kanyang IP address, same. So dito admin lang yan, admin.
So, may password is mali. Pinalitan na. Di pa. Yan o, naka-AP siya. AP mode. So, tama naman siya. Naka-AP mode. Lizard. AP. AP mode. Ayan. So, okay na. Tama naman to. Naka 40. So, dapat 20 lang. Country is US. China lang natin yan. Naka-auto yung ban. Next natin, then finish. Na, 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 na. Try natin mag-booting, then i-ano na lang natin to ulit. Alisin natin yung kanyang IP, static IP. Alisin muna yung switch ng ilaw. Dito muna tayo mag-focus sa ating cellphone. Ayan, nakabuting na yan. So, punta tayo sa Nel. Ayan. Manage setting. Alisin natin yung IP static. Ilagay natin sa DHCP. Balik natin, then save. Kung di pa rin mag-connect, program na yung sira. Connecting pa rin guys, di ba? Connecting pa din. Yan, so ayaw niyang pumasok. So wala tayong mapagsalpakan na ibang PC wifi kung goods tong antenna. Pero meron tayong antenna na gumagana. Yan, ayaw oh. Okay. So try ko yung isang antenna ko. Post ko muna. Okay, so pinalitan na natin ng antenna, you know. So yan yung bago niya, yung puti, tapos yan yung isa, yung sa akin naman. Gumagana yan eh. So connecting din, no. Tapos ang pinagtataka ko dito, itong relay. So hindi ko lang kung cut off to or naka ano pa kasi, naka-set pin pa eh. Pero kung cut off yan, ano to, dapat mamamatay itong coin slot, pero naka-switch. Yan o, naka-switch. So hindi siya nag-booting ng maayos. So tingnan na natin sa program na to guys. Okay, program ko na lang, i-flash ko na lang yung kanyang SD.
Dito pala guys, mukhang ayos. Hindi na, lilinisan natin yung kanyang coin slot. Kasi mayroong itlog ng butiki doon, no? Yan o. Nakikita nyo, gumalaw yun, no? Itlog ng butiki. So, linisan na natin yan kasi marumi na rin, no? Blow, and yun. Program. So, balik natin, balik tayo. Program na yung sira nito. Yan. <clears throat> Ialisin na natin yung memory niya. Yan. Ah, dali. Ayaw mag-focus eh. Yan, para makita nung nagpagawa na kung ano yung mga tinatanggal-tanggal natin dito. Yan, 8 gig micro Strontium yung brand niya. Okay, yun boss yung kanyang memory guys ha. Yan. Ginagawa ko ng video para hindi nila sabihin pinagpapalitan natin yung mga pyesa. So legit tayo pagka gumagawa tayo. Kumukuha ko ng details para sabihin nilang may pinalitan, hindi natin ginagawa yun. Okay, so yun. Program na natin.
Say faster.
Faster, faster.
Faster, But you want, but why going so very slow?
Faster, faster.
Hey guys, you're waiting it. Waiting it. Wait na yan. Ito yung big.
Quiet muna. Yan guys, yung pagkasira na yung memory natin. Pag pinoformat natin, yan, not responding. Yan, yan yung kay sir na nagpapagawa, yung 8 gig. Okay, ayaw na mag-response yung memory niya, pinoformat ko guys. Yan, itatry kong i-retrieve, wala. Ano. So, sira na.
Ito yung big, ito yung small.
So, kumuha na ako ng panibagong memory natin. Ito na. So, lights ko guys ah. Yan. So, ito yon.
Ah.
16 gig na to. 16 gig. Yan o, 16 gig. Yan. Yan ipapalit natin dyan kasi not responding na oh. Yan. Wala na yan pag po-format mo. So, ganito itsura niya pag ipa-flash mo guys. Sandali. Yan. So, ganyan pag ipa-flash mo yung isang ano natin, memory natin.
Flash Memory natin.
Magulo. Ayan guys, so ganito itsura niya pagka ipa-flash mo yung memory na sira. Yan.
Wala na. Starting ganyan lang, mabagal. Tapos mag-flash man yan is 200, 300 plus minutes yung iaantayin mo. So, ibig sabihin niya, not good na yung memory. Okay. Yan, wala na. So, sira na to. Papalit na lang natin yung bagong SD. Yan, pabayaran na lang natin kay sir yung SD. Okay. Thank you guys. Yan guys, so ito na yung memory ni sir. Yan, sira na. So, ayaw na mag-response. So, ito naman yung sa atin ngayon. Okay. Yan, bago yan guys, 16 gig. So, ito 8 gig lang. So, lagay na natin yan dito. Ayan lang. Switch ko ng ilaw. Salpak na natin. Ay, mali pa pala. Yan. Yan. Okay. So, dito may spring yan. Tutunog. Tik! Sabi niya. Okay, yan. So, switch na natin yung ating Piso Wi-Fi. Yan guys, so na-connect na natin yung kanyang sariling antenna, yung nail Piso Wi-Fi. Yan. Yan, sign in na, lumabas na guys. Oh. Yan, so click lang natin. Yan, okay. Yung license niya, eh, na-bypass na rin natin, okay na rin. So, hindi na siya bibili ng new license. Try natin pasukin yung kanyang administrator dito sa browser. <clears throat> Administrator. Okay, to default lang to guys. Admin 12345. Tapos sundan. Ayan guys, so pasok na tayo. So license nito is makikita nyo sa pinakababa. Yan. Yan yung license niya guys. Okay. Access token, okay na rin siya. Ay, balik ko na rin yung access token niya. Abay, tayong gagalawin. So itong relay dito is para sa ilaw. Yan yung ilaw niya doon. So tatry natin. Try natin pala yung ilaw. Tapos itong ano niya, coins lang, hindi power cut, kundi nakaano siya, seat pin yung ano niya. So hindi pa nilagyan nga ng ano eh. Hindi pa natin nalinisan yan. So insert coin natin to. Yan. So wala rin, hindi gumagana yung sa relay ilaw niya. Sa tingin ko nagalaw tong mga wiring, ayusin ko lang. Yan. So, hanggang doon na lang guys yung ating vlog. Okay.
Ating piso wifi. Okay na, gumagana na siya guys. Ito na yung kanyang portal. Ito pa yung ano niya. So ito yung SD card niya. Ayaw nang gumana guys. Yung 8 gig. Sira na, nakita niyo naman dyan sa screen na mabagal na siya mag-flash. So pagka ganoon, nag-error na yung memory, huwag niyo ipilit dahil masisira lang ulit. Palitan nyo na lang ng bago SD. So bago yung nilagay ko SD. Sa SD naman is hindi natin masasabi kung original o authentic or local, fake yung mabili natin. Basta ginagawa ko, bumibili na ako, pag nasira, palitan agad. So hindi ko na nire-repair yung memory. Palit-palit na lang. So okay, goods na. So ito na lang yung kanyang wiring na lang yung check ko kasi parang mali-mali yung pinaglagay. Ayaw gumana ng ilaw. Okay, ayun. Ano na lang guys, and maraming salamat sa panonood. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, click nyo ng subscribe button para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin na video. Yun. Thank you guys. Maraming salamat and God bless.